Ang Yes, D J ng Sampaloc. Palakpakan po natin ang ating kasalukuyang konsehal, Councilor D J Bagatsing.
Hello po! Hello po! Magandang hapon! Magandang hapon, mga minamahal na lolo at lola ng distrito. Magandang hapon po. Welcome po! Welcome to the advanced movie premiere of Yorme's Choice, the movie. Ang pagbabalik ni Isko Moreno Domagoso sa Manila City Hall. At ang pagpunta ni J T V sa Batasang Pambansa. Part one. Tignan niyo mga minamahal na lolo at lola, oh, napakasarap ng lugar natin ngayon, napakalamig. Mainit sa labas, napakalamig dito, tapos yung upuan, no, parang malambot, no, parang wag, lola, mga lolo at lola, sana po huwag muna kayo matulog po, ha. Dahil alam ko po yung boses ko, yung boses, kasi yung boses ko, hindi lang pang radio romance, pang bedroom voice pa. O, pero ganyan kayo kamahal ni Yorme Isko Moreno. Ngayon, mga lolo at lola, kilala niyo na ba ako? Kilala niyo ako? Doon sa taas, sa pinakamahal na ticket, doon sa taas, sa balcony, kilala niyo po ako? Dito sa kanan, kilala niyo ako? Sa kaliwa, kilala niyo po ako? Eh bakit doon sa labas kanina sabi, sino yan? Yan ba yung ex ni Sarah Lahbati? Kinikilig ako, Sarah Lahbati, okay ah. Pero may isang, may isang po nagsabi, hindi. Yan yung ex ni Lot Lot de Leon. <laughs> Hindi ko po tuloy alam kung sino nanay ko, si Annabel Rama ba o si Pilita Corrales. Pero alam nyo na ang aking ama ang pinakamatagal na congressman ng Sampaloc, na si Don Don Bagatsing, di ba ba? Na naging ambassador pa sa India noong panahon ni Duterte. At alam po ninyo na ang aking lolo ang pinakamatagal na mayor ng Maynila na si Ramon Bagatsing, di ba? Ang kasabihan po kung ano ang uno. Ano siya ang Bombay? <laughs> Hindi, totoo naman Bombay naman ako. At ako po ay paboritong manugang o paboritong son-in-law ni dating three-term konsehala Maria Paz Herrera. Kilala niyo si Paz Herrera? Siya ay konsehal noong nineteen ninety-two to two thousand one. Yung pinakamagandang anak niya, niligawan ako. Doon kami nagde-date doon sa dulo sa taas. <laughs> Si Chef Hana. Hindi, biro lang ako ng ligaw. Dalawa na anak namin, dalawang babae. Pero ako lang ang Bombay na walang bayad utang. <laughs> Buong buhay po ni D J Bagatsing po. Buong buhay ko po ay nasa public service, public sector. Ako po ay nag-graduate ng, uh, sa U P Diliman, University of the Philippines. Scholar ng bayan po ako, major in broadcasting. At naging chief of staff ako ni Senator Edgardo Angara, yung matandang Angara.
The father of the Senior Citizens Act. At uh, noong two thousand four po, nilibot ko buong Pilipinas mula Aparri hanggang Tawi-Tawi. Ako'y naging executive alalay ni Fernando Poe Junior F P J, the King, nung tumakbo siyang Pangulo. Ngunit nadaya tayo, hirap. Nadaya tayo. At uh, ako'y naging direktor ng Philippine Tourism Authority, P T A, sa ilalim ng Department of Tourism. Ang trabaho ko noon, pumunta sa mga tourism spots ng mundo. Boracay, libre. Palawan, libre. Japan, Europe, lahat libre. Sarap ng trabaho ko. Pero nag-resign ako noong two thousand ten para tumakbong konsehal sa minamahal nating Distrito four ng Sampaloc. At salamat po sa inyo. At sa itaas, naging number one tayo noon, di ba? At salamat po sa inyo sa itaas. Palakpakan natin na sa itaas. Palakpakan natin. Dahil sa inyo at sa itaas, ako'y naging apat na termino ng konsehal po ninyo. Apat na termino. Hindi naman tayo maging elected ng apat na termino kung hindi naman natin ginagawa ang trabaho ng isang public servant, di po ba? At uh, madami na tayong natulungan sa Sampaloc. Madami pa tayong tinutulungan ngayon, ngunit madami pa tayong tutulungan pa. Madami pa tayong tutulungan pa kasama ang Team Yorme's Choice sa Sampaloc. Dahil hindi natatapos po ang public service, di po ba? At uh, apat na termino ko po. Yung mayor nun, apat na mayor din. Yung unang termino ko, Mayor Lim. Pangalawang termino ko, hirap. Pangatlong termino ko po, si Yorme Isko Moreno Mayor. At pang-apat na termino ko po ngayon. Pero masasabi ko sa puso ko at masasabi ko malamang sa puso ninyo na the best yung Maynila nung panahon ni Yorme Isko, di po ba? Di ba? Isko Moreno, nung mayor siya, inalagaan tayo bilang ama. Walang nagutom sa Maynila nung pandemya, di po ba? At yung ginawa niya sa pandemic, talagang hinanga siya ng buong mundo. Tanggalin natin yung pandemya, ang dami pa niyang nagawa. Pinakita kanina ata, di ba yung mga pensyon ng ating mga lolo at lola, first time, Yorme Isko Moreno, yung mga school buildings, Manila Zoo, Hospital ng Maynila, ang dami niya nagawa in one term. Eh parang gusto niya ata bumalik si Yorme, di ba ba? Gusto niya ba bumalik si Yorme? Eh isama niya na ng partner niya. Kung ako po, apo ng mayor, yung partner niya, anak ng mayor, si Lito Atienza. Mamaya makikita niyo si Chi Atienza, palakpakan natin, yung partner niya sa vice mayor. At ito po, di ba may kanta? Mister D J, pwede bang mag-request? Babalik rin ko. Ako magre-request sa inyo na itong taong to, naging three-term chairman, three-term councilor, at siya po ang pinili ni Yorme na maging congressman ng Sampaloc. J T V Villanueva, palakpakan natin, mamaya makikita natin, for congressman. At syempre, Yorme's Choice. Pero para hindi nyo na makalimutan ang nasa harapan ninyo, okay? Para never nyo na makalimutan. Simple lang. Lahat ng tao ginagawa ito. Kapag kayo'y na-atching, Anong tabachi? Sino tabachi? Pumayat na po ako. Kapag kayo'y naching, lagi niyong isipin si D J Bagatsing. Pwede ba po yun? Okay, ngayon, bago po ako magtapos, sinasabi ko lang kanina na with God's will po, at kayo po, mga minamahal na lolo at lola, dahil kayo po ang pinakikinggan sa bahay, di po ba? Kung sino na sa bahay, anak ninyo, pamangkin ninyo, pinsan ninyo, whoever. Pag sinabi ng lolo at lola, susunod ang buong bahay, di po ba? Eh kung pwede po, mag-your choice na tayo at huwag niyo kaming paghiwalay. Pwede po ba? Dahil ang public service, mas maganda pag united, unified ang mga servants, public servants ninyo. At bago po magtapos, dahil sa inyo mga lolo at lola, dahil kayo, kung wala kayo, wala kami. Papunta pa lang kami, pabalik na kayo. Eh, sinasabi ko rin ang apat na termino, with your help and God's will, maging manalo tayo ngayon, magiging five terms na si D J, fifteen years as councilor. Tulad ng fifteen years as mayor ni Lolo ko ni Mayor Bagatsing. At sinasabi ko po sa inyo, tulad ni Mayor Bagatsing, ako rin po, I am dedicating my life in serving our beloved Sampaloc, Distrito Pata ng Maynila. At uh, sinabi ko na sa misis ko, ikaw na mag-ano, kumita, ako na magserbisyo. Kaya, chef kasi siya eh. At hindi ko po pinipilit si D J Bagatsing sa Sampaloc. Never. Pero wag na wag niyo naman akong pigilin na mahalin kayo at magserbisyo sa inyo, at sa anak ninyo at sa mga apo ninyo. Dahil yan po ang aking purpose in life. O ngayon po, bago po magtapos, nami-miss niyo na ba si Yorme? Miss na miss niyo na ba si Yorme? Gusto niyo bumalik si Yorme? Dahil doon kakanta ako. Kumanta si Director at si Councilor Bagay, di ba? O, ako naman, ladies and gentlemen, Basil Valdez. Miss niyo si Yorme, ha? Ngayon at kailanman, Yorme, miss na miss ka na. Ngayon at kailanman, kailangan ka ng Maynila. Ngayon at kailanman, sa hirap o ginhawa pa, ang gusto namin, bumalik ka na. Teka lang, meron pa. Nung mayor ka ay maganda, buhay ni Lolo at Lola, na meron pang insure, na nasa lata. Naalala yung insure, di ba? Sa lata, di ba? Babalik ni Yorme yan. Meron pa, meron pa. Isko Moreno Domagoso, siya ang pag-asa sa lahat ng batang Maynila. Kasama partner niya sa Vice, Chi Atienza, sa Congressman J T V Villanueva.
O, last na, last na.
Papapatay ni Yorme yan.
At mga konsehal ng Yorme's Choice, Rino Lady Eunice, Bagay at Almiron.
Dumating yun. Basic na laglag. Hindi ko na nakita.
At si D J Bagatsing. Thank you very much po. I love you all, mga minamahal kong Lola. Mabuhay Sampaloc, Sampaloc, Manila. God bless! Thank you very much po.
Maraming maraming salamat po.